Hello, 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 hello. Good morning, good morning Luzon, Visayas at Mindanao. Mega shout out po sa ating lahat for today's video. Pupunta na po ako sa aking bahay. And tayo po ay maglilinis ng aking nyugan, ang aking farm na pinupulblar. Nagpupulblar po ako ngayon ng aking bukid. Yan. Kita ko mga guys mamaya. Mamayang uh, hapon o kaya ngayong umaga. At para tayo makapag-upload-upload sa aking channel. Yan, please po, uh, pakipindot na rin po ng bell metal para updated kayo sa aking mga video na aking i-upload. Yan, shout out po Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at Kalingap Rab sa audition na itong hapon na ngayong umagang ito. Check po tayo ay mga alas otso na po. Ilang minuto na, alas otso na. Malakas akong load. Kaya hindi ako makakapag-upload. Yan. Malakas yung panload ay. Mamaya po bababa ako para magpa-load. Gagawin ko ng uh, one hundred ten ang aking uh, load na gagamitin. Para araw-araw ay pero puro may latest update sa YouTube channel ngayong araw na ito. Big shout out po Kuya Val Santos Matubang and Kalingap Rab, Rich Falcon T V, Aljos Eagle T V, Kuya Coco Marty at uh, Aljos Eagle ay uh, Vincent Calyada. Ayan, shout out kay Kuya Vincent Calyada. Mga guys, mga ka-farmers, mega shout out po sa inyong lahat. Yan, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning Luzon, Visayas at Mindanao. Sa mapagpalang umaga, sa mapagpalang uh, hapon, gabi sa inyong lahat. Sa O F W, ayan, suportahan natin ang mga O F W, sa mga kapimpin sa family, sa mga mga ka-viewers, yan, shout out po sa mga viewers at sa mga solid supporters ni Jose Francisco. Thank you so much sa inyong lahat sa walang sawa na sumuporta sa aking YouTube channel. Ayan. Hindi pa po kayo nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, please po, subscribe naman po, like, and share po ng aking YouTube channel. Ayan. Ipapindot na rin po ng millimeter para up updated ka sa mga video kong i-upload. Maraming maraming salamat po and God bless. Mabuhay tayong lahat mga kalingap, Ka-O F W, mga guys, mga ka-farmers, mga kanyog.
Salamat sa walang sawang sumuporta yung hapong ito, yung umagang ito. And abangan po natin yung latest update ko, uh, latest upload, upload ko sa aking YouTube channel, sa aking pagliligo sa Kabasig. Yan, panoodin natin po yan. At paki-like po and share po yan. At maganda po ang view sa dagat, sa ilog na yung nililiguan ko. At kung kaya, maraming maraming salamat sa walang sawa na sumuporta sa Team Kalingap. Pamumuno, Ibay Kalingap Rab, Ibay Kuya Val Santos Matubang. Yan, sa pamumuno ng ating founder. Maraming maraming salamat po and God bless. Mabuhay kayong lahat, mga ka-O F W, mga guys, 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 guys. Yan, mga ka-farmers, thank you so much sa inyong walang sawang sumuporta. Bye bye po and God bless.